Yo mga boss! Mga bossing, magsiswimming na po kami ng aking Jurakis. Yan o. Oh, dive ka na, dive.
Oh! Mamaya na lang!
Yan mga bossing yung libreng swimming pool dito. Ang running water ng ilog. Ilog ng buong lupa. Yan. Tayo. Lagyan natin dito to.
Go!
Ah, wait lang.
Ayan. Ay,
Yan.
kulat mo!
Ah.
Mga vlogger!
Lalabog ka na ulit. One. One.
Hindi pa!
One, two, three, go!
Hindi pa nga!
<laughs> Ah, game. Yo! Sarap mag-swimming sa ilog ng buong lupa. Ah, lubog ka na. One, two, three. <laughs> Yung galing. Ang galing. <laughs> Oh, lubog. One, two. <laughs> Uy, ang galing. Uy. <laughs>
Bakit ka Ba't kasi ko lumayo?
Malalim na dito, kaya mo na. Bumabaw. Ay, malalim dito na ko. Huwag dito ha, malalim. Oh, oh. Dito malalim pala oh.
Eh! Oh! Winner!
<laughs> Ay, makaya ka sa vlog. Ay, mga boss, ay, mga boss. Ay, hi mga boss, hindi ako sumiswimming.
Hello mga boss! Vloggers!
<laughs> Vlogger.
Woo! Ay, lalim.
Up. Tapos, ah, one, one, two, three. Oh, two, three, maganda. One, ganun tayo parehas ha. One, two, three.
Ah! Ay, bakit yung nanay? Ay! Ay, baba!
<laughs> Hello mga bossing. Ngayong araw, ngayong araw kami nagsiswimming dito sa ilog ng buong lupa.
Hello mga vlogger!
Papansin niyo mga bossing, ang lugar dito puro bato.